Magandang umaga po. Ako po si Brother Ernald, ang inyong muling makakasalo upang magkape't pandasal. Narinig po natin nung nakalipas na Semana Santa kung paanong si Pedro ay itinanggi ang ating Panginoon ng tatlong ulit dahil sa takot na baka siya ay mapahamak din. Ngayong araw na ito, maririnig naman natin sa Ebanghelyo kung paanong tatanungin ni HesuKristo si Pedro kung minamahal nga ba niya siya. Tatlong ulit ding tutugon si Pedro, "Oo, minamahal kita." Paano nga ba minamahal ang Panginoon? Minamahal siya hindi lamang sa isip at sa salita, kundi higit sa lahat sa ating paggawa. Hindi man tayo magiging ganap na santo, alam natin na kahit papaano, mayroon tayong magagawang kabutihan upang makatulong sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga kapatid nating dukha. Itong pagmamahal natin ay hindi lamang sa pagbibigay ng kung anumang sobra, kundi sa pagbabahagi mismo ng ating sarili, ng ating talento at lakas, ng ating pinagsumikapang kayamanan. Siguro'y narinig na natin ang katagang "give until it hurts." Ang sabi naman ni Mother Theresa, "give until it hurts no more." Kung tunay nating minamahal ang ating Panginoon, hindi natin kailanman matatakasan ang pananagutan natin sa ating kapwa. Kaya kaibigan, bilang pagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Kristong ating minamahal, naway maisabuhay natin ang tunay na diwa ng pag-ibig sa ating kapwa. Amen.